Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa bahay ng Rhode Island Red na mga alaga ko. At kasi, uh, gusto kong i-share sa inyo kung paano ko inalagaan itong mga Rhode Island Red, kung paano ang management na ginawa ko, no? Uh, Siyempre, pagka Rhode Island Red, ibig sabihin mga free range uh, chicken ang mga ito, di ba? So, alam kong mas marami pang mga nag-aalaga ng Rhode Island Red na mas okay ang management nila. Pero ito, i-share ko lang uh, para sa mga interested, ganyan, para sa mga gustong mag-start, mag-trial muna kagaya ko. Kasi ito trial flock lang itong, itong flock ko. So, eight heads lang. Plus, uh, may isang tandang akong inilagay. Para, kasi ang plano ko, magpaparami ako ng ano, mag, mag, magdadagdag ako ng population nila para mas maraming mangingitlog. <laughs> Kasi kung walo lang sila, di ba? Ngayon, ang binibigay lang na itlog sa akin eh, eight, eight pieces, minsan seven pieces, ganyan. Naka-peak production na kasi sila ngayon. At syempre, ang umpisa ng uh, pag-aalaga mula dun sa kiti, no? Lagay sa brooder. Nilagay ko sa brooder. And then, may nangingitlog, oh, no, nakaupo siya. And then, nung mula sa, uh, ano, yung nasa brooder sila, uh, pa, chick booster syempre. And then, after a month, starter. And then, after a month ulit, grower. Ganon. Pero ang sinunod kong feeding guide nun, nung una, nung kiti sila, parang broiler kasi matatakaw talaga sila. Parang sa broiler. And then, nung ano na sila, mag three months, magti three months na sila, doon na ako nag-start na mag-reduce ng ano nila. Uh, yung sinunod ko ng feeding guide ay dun sa ano, native chicken. <laughs> Oo, native chicken. Kasi syempre, uh, pagka susundin ko pa rin yung uh, feeding guide ng ano, yung pakain dun sa para sa mga broiler, kung susundin ko pa rin ang mga yon, masyadong magiging mataba na sila. So baka hindi sila mangitlog. Kaya ni-reduce ko. Yon. So hanggang nung mag fourteen weeks na sila, inilipat ko na sila rito sa ano, dito sa um, bahay nila. At kung napapansin ninyo, confined ang mga R I R ko. Hindi ko ano, hindi ko nilalabas kasi para safe sila pag umulan bigla, pagka ano, kasi maladali silang magkasipon. Pag umulan bigla, pag uma- maaraw, edi at least nandyan sila sa silong, no? At hindi ko rin sila pinapakain ng gulay kasi ang tradisyon ng mga nag-aalaga ng R I R ay talagang may gulay sila, may, may ano ganon. Ah, para daw makatipid at saka para mas healthy, mga ganon, no? Pero sa akin, pinili ko na confined sila at pinakain ko sila ng pure feeds.
Kasi ang, ang purpose ko ay para ma-compute ko. Oo, para ma-compute kong maigi yung, ah, ah, cost of production ko, yung feed consumption, di ba? So, yun ang ginawa ko. At ano naman, so far naman ay, ayun, nangingitlog. Singit lang ako ha. <laughs> Ayun, nangingitlog na siya ulit. Pag na ganyan, may lalabas na. Maglalabas na siya. Pag ganyan na itsura niya. So, hindi ko na siya, ano, baka mamaya sabihin nahihirapan siya. Ayun, oh, lumabas na nga, di ba? May itlog na ulit. So, pang-apat na ito. Kasi kanina, nakapulot na ako kanina ng, ah, tatlo. Tatlo na kaninang maagang maaga. Kaya, yan. So, yun, yung f-, as, yung sixteen weeks, alam nyo ba, ah, pinakain ko na sila ng ano, pinaghalo ko na lang kasi walang pre-lay dito. Ang ginawa ko ay, ah, pinaghalo ko yung grower at saka layer crumble. Kasi crumble ang available dito. So, wala namang problema dun sa crumble. O di, para akong nag-trans, ano yun, yung, alam mo yun yung magpapalit ka ng feeds, eh, parang may transition, ano, period, parang ganon yung ratio. Unti-unti. So, nung nag-ano na, nung twenty weeks, nag-start ng merong mag-lay. As, ah, actually, ano siya, mga first day ng twenty-one weeks yata yun. Oh, yun. Sakto. Tapos, nung nag-peak production sila, twenty-six weeks, naka-peak production na. Kaya, nakita ko na ma-, okay pala. Oo, okay pala pag ganun ang management doon sa Rhode Island Red. Wala namang ano, wala namang problema kung hindi ko sila i-, ipi-free range. At maganda naman kasi ang pinapainom ko lang sa kanila ay, yan, pero naka-ano sila, naka-barley sila ngayon. Ah, oregano, nung mga kiti sila, oregano extract. Tapos yung guava leaf, ah, guava leaves extract. Tapos yung malunggay. Pinipiga ko rin yun. Hindi ko niluluto. Mm. Pinipiga ko lang. So kahit marumi ang daliri ko, kahit malum-, marumi ang kamay ko, okay lang. Basta healthy yung mga manok ko. Malilinisan naman ang daliri, di ba? May kalamansi naman, napakarami. So, ito, ito yung ano na, ito na yung result. So, ngayon nangingitlog sila ng ano, ng, ah, minsan nagwa one hundred percent sila, nag-eight pieces sila. Minsan, nagse seven pieces kung may malate na mangitlog. Pero kinaumagahan ng maagang maaga, pag pupunta ako dito six o'clock, six, ah, six ten, mga ganyan. Meron ako napupulot, malamig na. So, ibig sabihin, mga hating gabi sila nangingitlog siguro o kay madaling araw. Yun, yung, yung na-late na nangitlog na yun. So, in, uh, in short, uh, very healthy sila. Alam niyo kung bakit? Ang pag-aalaga, kahit naka-confine sila, no? Kasi tingnan niyo itong kulungan nila, yung bahay nila, very dry.
Kasi hindi na nanatili ang manure ng maghapon. Kasi di ba pag ano yan, uh, excrete sila ng excrete, di ba? So, nag, nag, nagde-defecate sila. Ngayon, kailangan matanggal mo yon para hindi mataas ang ammonia level dito sa ano nila, sa bahay nila. Para masaya sila kasi parang tayo rin, di, di ba? Pag mabaho ang paligid, hindi tayo makakapag, ano, makakapag-perform. Kaya naman, itong mga ito, uh, masaya sila na nangingitlog araw-araw at hindi na ako naglagay ng nest. Ayan oh, nilagyan ko na lang ng screen dyan at dyan sila nasanay na mangitlog. So katatapos lang na mangitlog ng isa kanina, di ba, may nakaupo na ulit. <laughs> Nakakatuwa nga eh. So habang nandito ako, naka ano na, may napulot na akong isa kanina and then meron pa ulit isa. So ngayon may nakaupo ulit. Dahil maingay ako, tumayo siya. <laughs> Oo, pero nakakatuwa. So dito, sa feeds nila ngayon, no, yung layer crumble, naka-pure ano, layer crumble na sila. Uh, one hundred eleven grams per head per day. Yun. Pero minsan naglalagay ako ng ano, ng breeder. Oo, minsan naglalagay ako ng breeder uh, feeds kasi dahil nga diyan sa ano, diyan sa uh, tandang. Oo. Wala, pero wala namang problema kung mag-iilang araw ako na maglalagay ng breeder feeds. Uh, kasi itong mga ito hindi naman kasing selan ng mga yung mga puti. Ganon. So sila naman okay lang din. Okay lang, mag mangingitlog pa rin naman sila. Purpose ko diyan kasi nga pag magpaparami ako ng kiti, o di ba? Kasi para maganda ang hatchability. 'Yon. Pero uh, mag pinaplano ko ito pag ano na, uh, papahingahin ko 'yan, ilalabas ko. Ilalabas ko 'yan, lalagay ko sa ibang mag-isa niya. I-isolate ko siya. Para ito, puro ano lang, puro table eggs lang ang ano, ang i-ano nila, ang ilalabas nila. Alam niyo na masayang ano, masayang may alaga eh. Ito naka, na ano, nasusuplayan kami ng ng ulam. O di ba? Kasi kung eight pieces ang itlog nila sa isang araw, ulaman, uulamin namin. Sa susunod, siyempre hindi na kami mag-uulam. Ang ang nangyayari, sineshare ko na sa ano, kaibigan ko, <laughs> sa mga mga kapitbahay ko, ganyan. Pero I am sharing those eggs with bayad. Siyempre, 'di ba? Kasi nga gumagastos ako sa feeds. So, uh, kailangan meron akong ano, at least mapabalik na pambili ko lang man ng pambili ko na ulit ng feeds, 'di ba? Ganon. Oh, so binebenta ko sa kanila in short. At hindi wholesale ang benta, hindi, hindi ko isi, hindi ko ipinapantay kasi 'di ba ngayon ang baba ng presyo ng itlog sa market. So hindi nakapantay ang presyo ng ano, ng itlog nila na ibineb, na isinishare ko sa ibang tao. Kasi nga Kakaunti lang, i-wholesale mo, di ba? Retail mo na. Yun yung lagi kong ina-advise sa mga backyard, ano, backyard farmers. Yung pagkaunti lang ang manok mo, huwag kang sumabay sa wholesale. Kasi naman mab-, mab-, mabali-, ma-, ano, mabilis lang naman, ano, mabilis mo lang naman ihanap kung ilang piraso. Kung halimbawa may isang tray ka, dalawang tray, o kinausap mo lang yung kaibigan mong isa o dalawa, apat, ganyan, di ba? O, ilang pieces sa'yo, ilang tray sa'yo, o di ba? So, ah, ma-, maano mo yun, mabebenta mo ng, ng retail. Inaano ko lang, ah, tawag dito, sinasabi ko lang agad, no, ina-explain ko, health-, healthy eggs, oh, di ba? Hindi organic yung itlog ng mga R I R ko, kasi hindi mo naman sure na organic nga yung feed, yung pure feeds na kinakain nila dahil sa mga iba't ibang ingredients, di ba? Pero, sure ako na healthy kasi nga, ang iniinom nila ay oregano lang at saka barley grass sa ngayon, yung malalaki na. Hindi kagaya ng mga kiti sila, may malunggay pa. Ngayon ito, dalawa na lang, oregano at saka ano na lang, at saka barley grass. Singit lang yung barley grass kasi nga may bayad, di ba? Tapos yung oregano, free. Oh, so bawas ano, bawas sa uh, cost, bawas, bawas gastos. So, ito yung ano, ito ganito lang kasimple ang ano, ang pagmamanage sa R I R ng mga alaga ko. Ganon. So, linis, ulitin ko, ah, pakainin ng tama, yung tamang sukat, ah, painumin ng healthy, no? 'Di ba? Yung mga organic. Organic kasi siyempre hindi naman na-sprayhan ang oregano. Yung barley grass hindi naman ano, 'di ba? Pure na ma-, pure na barley grass naman 'yun. Tapos, ah, linis araw-araw 'yan, huwag panatilihin ang ipot para hindi sila ano, hindi sila nangangamoy diyan sa ano, at nanlilimahid na, 'di ba? So kung makikita niyo itong mga R I R na alaga ko, malilinis sila kasi nga <laughs> oh, 'di ba? Kasi ayoko yung nanlilimahid na ano, na aalagaan ko. Ah, ah, parang siyempre kung ikaw gusto mong maligo araw-araw, yung mga manok ganun din dapat na malinis sila. Kung ang bahay mo gusto mong malinis, dapat ganun din ang bahay ng mga alaga mo. Kasi kung malinis ka sa bahay mo tapos marumi ang alaga mo, eh di parang na hindi naman yata tugma, di ba? Kung gusto mong uminom sa basong malinis, dapat malinis din yung inuman nila. Ako sinasab-, ano ko talaga, binabrush ko talaga yung inuman nila. Gumagamit na ako ng, ngayon na lang ha, ng liquid detergent, yung, ah, dishwashing detergent. Kasi, ah, na, na-realize ko na nung una kasi ang ginagamit ko yung mga leaves, no, yung mga oregano, guava, ganyan. Tapos nauubusan yung dahon. So, sabi ko kawawa naman yung alaga kong halaman. So ngayon nag-replant na ulit ako. Kaya, ah, ganun ang ginawa ko, binabrush ko. Pero todo banlaw, talagang matagal na binabanlawan hanggang mawala yung amoy ng ano, ng pinanghugas ko. Sana nag-enjoy kayong tumingin sa mga <laughs> alaga ko kahit kakaunti, no? 'Di ba? Ah, Inaasahan ko na sa pagdating ng mga panahon, makakapagparami ako, alam nyo. Ang ginagawa ko, may, nanging, may nangingitlog ng ano ngayon, may nangingitlog na. Kasi nag-fail yung isang ano ko eh, yung isang papalit ko nun ng R I R. So may, may alaga akong mga native chicken. Ito yung ano, ito yung bago, pero hindi pa yan na nangingitlog. Ito yung, yung brown na yan, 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 yung brown na yan, yan na yung nangingitlog. Tapos, ah, uh, ngayon, panglima na yung itlog niya. Ah, hindi nakikitang maigi. Ayan. Kapapangitlog niya ng isa ngayon, pero papalitan ko na ngayon ng R I R. Yung apat na itlog dyan, itlog ng R I R. Kasi yan na yung pipisaan niya. <laughs> Yung itlog ng native, yun ang ulamin namin. O, di ba? <laughs> Tapos, yung kakukuha kong itlog kanina, yung kaiitlog ng R I R, andyan na, pinalitan ko na. <laughs> So, limang itlog na ngayon ng R I R yan. So, kung kailan siya maglilimlim, doon malilimliman ang mga R I R na yan. At sana nag-enjoy kayo sa panunood sa video ito, at yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa inyong lahat, mga subscriber, viewer, at yung mga sharer. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat.